Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Uh, bale dito tayo ngayon sa taas. Ayan, so yung ginagawa nila ngayon sa continuation po tayo ngayon dito ng uh, pagbabakal para sa ating uh, biga. So shoutout muna tayo rito sa mga kasama natin. Edward, shoutout sa iyo. Then uh, shoutout kay Foreman, Foreman. Ayan, and then uh, yung isang labor natin. So yung iba nasa baba, so nagpuputol pa ng uh, bakal. Ayan. So konting kaalaman na lang mga master kung ano po yung uh, pinagagawa natin dito sa ating uh, project. So bago ang lahat, so shoutout muna tayo kay Engineer Bong Ramos. Engineer, shoutout sa iyo. So anong balita dyan? Ayan. So yun mga master, uh, bale ito yung uh, ginawa natin para sa ating uh, biga. Ayan. So dito guys, uh, yung ginawa po natin dito sa pagbabakal, bale meron tayo ritong uh, tinatawag na top bar at saka yung ating uh, bottom bar. So yung ating uh, top bar ito, itong ibabaw, and then yung ating uh, bottom bar is ito ilalim. So kaya bottom bar. Ngayon, uh, regarding guys sa ating uh, plano, mga master, so bale dito sa ating uh, biga, isa meron tayong apat na madre. So yung ating uh, madre, so ito yung madre natin sa ating uh, top bar, itong dalawa natin. So ito yung uh, largong bakal papunta ron sa kabila. And then itong ating uh, bottom bar, dalawa, ito yung madre natin sa ilalim. So largo rin to papunta ron sa kabila rin. Dudugtong lang ating uh, bakal para sa ating uh, biga, isa alternate po. Okay, so hindi po siya tapatan. Right? Ngayon uh, dito sa ating uh, biga, isa meron tayong tinatawag na L support. So sa plano, isa meron tayong uh, support na dalawa. So which is uh, ito. So ito na guys yung uh, tinatawag natin uh, bangka-bangka. Ayan. So meron siyang uh, suporta. And then sa ating uh, R support, so doon sa, sa kabila, ayan. So ganito rin siya mga master. Ayan. So yun po yun. And then uh, meron tayong uh, mid-span support. So ito guys yung uh, mid-span support natin. Okay, so panggitna natin siya. Guys, uh, dito sa pagbabakal natin, so ang ginawa lang kasi natin dito, kung anong haba po ng ating uh, expand, ayan, hanggang doon. Halimbawa, ito ay four meters. So i-divide lang natin sa four. Okay. So four meters, uh, divide divide four, so equals is uh, one meter. So ang mangyayari sa one meter po yung ating ano rito, bakal. And then, uh, gagawin po natin dito, isa po forty-five ba natin. Ayan, so ililiko natin siya, yung pinakang dulo. Okay, so yung haba ng liko dito mga master, ayan, or yung ating hook is uh, ano lang, ten centimeters. Ayan. Pero yung uh, ginawa namin dito is uh, ginawa na lang natin uh, fifteen centimeters kasi may uh, masyadong maiksi yung ating ano eh, uh, ten centimeters. So sabi ni Foreman, isa gawin lang daw fifteen centimeters. Kaya fifteen centimeters po yung ginawa natin dito. And then yung pagitan natin dito, from sa top bar at dito sa ating ano, uh, support, isa naka ano lang yan ng tawag dito, uh, five centimeters lang po. Sa plano, yung ating stirrup dito ay ano siya, uh, bali nine millimeters. So ginawa na po natin siyang uh, ten millimeters para mas lalong uh, matibay. So oversize tayo ng uh, bakal. Ayan. Then yung ating ano guys, uh, yung ating midspan, ayan yung panggitna natin. So meron tayong kasi rito mga putol-putol na bakal kasi yung mga poste natin dito isa pinutulan natin. So yung karamihan dito isa naka two meters. So yung iba naman kapag maliit ang expand, so ano lang, maiksi lang. Then uh, by tomorrow, so gagawin naman natin dito mga master ay magra-runner na po tayo. Yan, raranera na natin tong ating mga ano, biga. So na yung case yung ating mga kulamber, so dumating na rin mga master. Ayan, so tinatapos-tapos na lang ni kuya yung talian ng bakal doon. So ang kulang na lang dito ay yung bangka-bangka natin. Okay.